Muhatag og 50,000 pesos na ganti si sa Cebu City Mayor Elect Tomas Osmeña sa kapulisan sa matag drug lord kawatan kriminal na ilang mapatay. Si Osmeña kinsa ni Bulma o Hunters Team o Crime Suppression Team sa iyang miaging termino sa pagkamayor, miingon nga iyahan ang gibilin sa kapulisan ang paghatag o ang pagbuhat og susamang grupo karong panahuna. So, sa so, ka phone interview kagahapon si Osmeña miingon nga muhatag siya og 50,000 pesos sa matag kapulisan nga makabuhat ni Sa laing press conference, si outgoing Mayor Michael Rama miingon nga ang paggamit og mga vigilante dili maayo sa sosyedad. Kasagaran nga Romano Katoliko ug gi-question sab niya ang lakang ni Osmeña dugang sa pagpangutana kung unsaon pag-adapt sa Subbo sa susamang double standard. Gi-question sab ni Rama kung giunsa pagkahimong solusyon ang mga paggamit og vigilante kung pinaagi ni ini ipakatap ang mga mupatay og tawo sa syudad. Gikan sa Disyembre 2, 2004, hangtod Agosto 2006, ang kapulisan ni Tala o 168 kamagi suspetsahan o gikombikto mga kriminal sa siyudad sa Subo. Dagan kanila, gipusil, human sila bagong gibuhian sa prisuhan o kasagaran sa mga mipusil kanila, mga lalaking nagsakay o motosiklo. Lima lang sa maung mga kaso ang nasulba ni Atong Agosto 2006. Ni Atong Mayagin Biyernes, ang 20th Division sa Court of Appeals, mitugot sa pagpiyansa sa naprisong pulis na si Adonis Do sumpit. Kisa gikasuhan og murder, human niya gipusil patay ang 17 anyos na si Ron Rongo ni Adong 2004. Si Dongpit, gikumbikto ni RTC Branch 6 Judge Esther Veloso sa kasong homicide, imbis sa original ni nga kasong murder.